Taong sanlibo't siyam na raan siyamnapu't pito, itinakda ng Pampanguluhang Proklamasyon bilang sanlibo't apatnapu't isa ang Agosto bilang Buwan ng Wikang Pambansa. Taon-taon, mula ika-isa hanggang ikatatlumput isa ng Agosto, ipinagdiriwang sa Pilipinas ang pagkakaroon ng isang wikang pambansa, gayon din ang pagtataguyod ng iba pang wika sa Pilipinas. Para sa isang arkipelago na binubuo ng libu-libong mga isla na bumubukod sa mga mamamayan, napakahalaga ng wika upang mapanatili ang pagkakaisa sa pamamagitan ng komunikasyon. Ano nga ba ang mga wika ng Pilipinas? Sa edad ng makabagong teknolohiya na may sariling lengguwahe, ano nga ba ang saysay ng wika para sa mga Filipino?
Dayo dia koronsong, ana eka lakakan, babaraka ani paya torisana buaya. Dayo di kapakelok, dodon si bapa aka, gogomaan sa kitab, kekelong sa Koraan.
Ang mga wika ng Pilipinas ay ang mga wikang katutubo na ginagamit sa buong kapuluan. Tinatayang mahigit sandaan at pitumpung katutubong wika ang umiiral sa bansa, at ito ang mga wikang ginagamit ng iba't ibang pangkating etnolinguistiko. Agosto ng kasalukuyang taon, ipinagdiwang ang Buwan ng Wika na may temang Filipino at mga Wikang Katutubo sa Dekolonisasyon ng Pag-iisip ng mga Pilipino. Kabilang sa mga pangunahing itinaguyod ng Komisyon sa Wikang Filipino o K W F ang mga kaisipan at damdaming Pilipino na nagmamalaki sa ating mga ninuno at sa kanilang mga pamanang kultural. Ang paggamit at paglinang ng mga katutubong wika sa iba't ibang lunsaran ay mahigpit ding itinagubilin. Paano nga ba itinataguyod sa kasalukuyan ang mga katutubong wika sa Pilipinas?
Majority of our Filipino learners come to school uh, speaking and understanding the language of the home. So it is a very wise decision to start teaching them concepts and the skills in the language that they use, the language that they can understand. Because learning in the mother tongue is a positive bridge from home to school. Imagine children could understand the basic concepts, the basic skills in the mother tongue from kindergarten to grade three.
When they go to grade four, it's the time now to introduce these basic concepts, including reading and writing in Filipino and in English.
Yung L one, itinatakda ng batas, ay dapat maging tinatawag na pantulong or auxiliary medium of instruction pagdating ng high school. Ang ikalawa na pwedeng gawin ay sanayin ang mga teachers. Bakit? Sapagkat napansin namin na nagbago ng patakaran pero ay hindi naman ito ipinatutupad sa mga teacher education institutions. Nagbago na yung patakaran pero yung curriculum para sa teachers ay hindi pa rin nagbabago.
It's really important that we really use the language of the child as medium of instruction sa kanyang pagkatuto inside the classroom para maramdaman ng bata na yung sense of belongingness, kasi ang ginagamit na salita sa akin ay yung salitang alam ko. Kasi pag naiintindihan mo, ginagamit yung salitang alam mo, yun ang ginagamit sa'yo para ituro o ipaintindi ang isang bagay. Mas makabuluhan ang pagkatuto.
Your first language really helps a lot in uh, learning effectively. Kasi if you have mastered your language first, no, mastery of your L one will lead to uh, the mastery of the succeeding or the other languages. So imagine if the child is reading an article or a text in another, in a different language, and the child is thinking in his own language. Uh, just imagine how difficult that is, no? So I think and I believe, I entirely agree that uh, learning in the mother tongue or learning in the first language is the best.
Maraming katutubong wika ang nanganganib na maglaho dahil sa modernisasyon at globalisasyon. Dahil dito, mahalaga ang pagbuo ng diksyonaryo sa pagdokumento at pagpapanatili ng isang wika. Higit pa sa pag-alam ng kahulugan at paggamit ng salita, ito ay kailangan upang maunawaan ang isang kultura. Maraming katutubong wika sa buong mundo ang nanganganib na maglaho. Dahil dito, ang taong dalawang libo't labinsiyam ay itinakda ng United Nations o U N bilang International Year of Indigenous Languages, pandaigdigang taon ng mga katutubong wika. Sa taong ding ito, iprinoklama ng U N ang International Decade of Indigenous Languages, pandaigdigang dekada ng mga katutubong wika, na magsisimula sa susunod na taon hanggang taong dalawang libo't tatlumput dalawa.
I have always had the pride for the Bahasa Sug language uh, since I was a child, like any other languages in the Southeast Asia. Is a daughter language of the Austronesian language, as has been described earlier. Like all the languages in the Southeast Asian region, it underwent a series of lexical changes, modifications, and loaning of vocabularies. Starting as a daughter of Austronesian language, Bahasa Sug would be affected by the languages of all the colonists that came after the initial Austronesians. In addition to the Srivijayans with their Sanskrit language, Champan and Majapahit forms of Austronesian language must have affected the Bahasa Sug.
What I love with this language is, syempre, ang Ilocano, ito yung aking identity. Sa pamamagitan ng lingwahe ko, nakikilala ako hindi lang bilang isang Filipino, kundi bilang isang Ilocano na may sariling, may sariling lahi, kumbaga. Likewise, yung, yung uh, Pangasinan language ko naman ay nagpapakilala rin sa akin na ako ay isang Pangasinense. So I love both these languages kasi ito yung pagkakakilanlan sa akin. Hindi lang bilang isang Filipino, kundi bilang isang Pangasinense o bilang isang Ilocana. At uh, naniniwala ako na dapat ang language kong ito ay manatili.
Bukod sa mga kultural o pangkating etnolinguistiko, may iba pang pangkat ng tao na nakabuo ng kanilang natatangi at pansariling pagkakakilanlang wika. Masasalamin dito kung paano nagbabago ang isang wika upang tumugma sa mga pagbabagong kailangan ng lipunan. Ang mga bagong anyo ng wika ay yumabong sa paglipas ng panahon. Isa sa mga bagong anyong kinikilala sa kasalukuyan ay ang gay lingo, tinatawag ding balbal o bekimon.
Valer Kahichutay Angelomantrax denchi ay anek, anek. Nyong Mas at nyutring,
Nyo garilyas at kipay, ngipaw nyo tao jutani.
Nyundol, Shutula,
Jupot, Jalabas trucks, at mega join join pa.
Jomanox News Tasa, Nyobuyas, Nyomatis,
Nyowang at luyaks.
And around the keme.
Ay
Yes! <laughs> Bahay Kubo in Gay Lingo!
Napaka-diverse ng Philippine gay language dito sa Philippines kasi uh, unang-unang we are blessed to have uh, a multi-plural, multi-diverse na na mga ethnic backgrounds, no? So, and uh, in, in these ethnic backgrounds, uh, iba't ibang wika ang ginagamit.
Meron tayong mahigit kumulang dalawampung katutubong wika. Isama mo pa riyan ang impluwensya ng Espanyol at Ingles. Mula sa katutubo at hiram na wika, nagkaroon ng kakaibang wikang balbal at beki ang Filipino.
What's unique about the Filipino gay language is that Filipino gay community brought the flamboyant culture, yung bonggang-bonggang culture, yung mga salita, we make uh, we make words uh, more flowery, mas mabulaklak, mas bonggang-bongga.
Well, of course, nag-start yung gay language in the nineteen sixties and the fifties. But of course, in in those times, meron pang meron pang discrimination sa mga bakla, merong prejudice, merong kumbaga the homophobia of those times were so was so ano uh, obvious and very um, felt, no, ng mga tao. That's why I always think na uh, the, the creation of the Philippine gay language, no, uh, o yung, yung gay speak no nineteen sixties was a reaction to that. No? It's a way of coping, at the same time a way of resistance among the L G B T Q community.
Gaya ng mga naunang halimbawa, may mga salitang ginagamit ang mga beki at madla, depende sa subkultura, na para bang nagiging code para sa kanilang grupo. Pagdating sa variation, mabilis na lilikha ang mga variation ng salita sa paglipas ng panahon at dahil na rin sa teknolohiya. Sa paglaganap ng mass media at internet, lalong nagiging malaki ang impluwensya ng mga artistang beki o mga beki na lumalabas sa mga vlog, sa YouTube, sa TikTok at iba pa.
Kung saan ang mga subkulturang lengguwahe ay nagiging lengguwahe na rin ng madla.
Because the Filipino gay language is a very dynamic language. Yung mga terms noon na katulad ng term na wit, naging witchels, naging witchikels. Ang ibig sabihin ng wit ay hindi, di ba? Wit, wititit, naging witchels, witchikels, witchikels, witchkelly bambam, witchkelly bambambini, cologne summer fresh, ganon. Naging <laughs> nababago, very dynamic.
Sa pagsisimula pa man ng kasaysayan ng Pilipinas, ito ay itinuturing na bilang lupain ng iba't ibang wika. Ang pagiging multilingual ay bahagi ng ating mga karanasan bilang mga Pilipino. Sa patuloy nating pagkilala sa kahalagahan ng diversidad ng ating mga wika at pagpupunyagi upang mapanatili ang mga ito, patuloy rin nating pinagyayaman ang mga pamanang kultural at identidad.
Telibum, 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 ang tatay mo'y nagsabong, nanalo ng piso, isinakay pa sa auto, ang tsuper pa ay duling, ang auto'y pabaling-baling, nabangga sa pader, naipisitan ng ente. Telibum, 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 telibum.